Mga Lods, they are kumbate na sa Plaza Rizal mga Lods.
Huwag ka muna sasapaw.
Sapaw.
Bro Jared oh.
Mainit ang ulo eh. Huwag sapaw.
Huwag ka muna sasapaw. Kanina mga kapatid, bago magsimula ang dialogue na ito, idinikit ko sa kanya. Nung pagdikit ko sa kanya, lumayo siya. Eh di tamang-tama sa kanya, yung nasa 1.18 ng unang Korinto. Kaya butlay, next question, hirap-hirapan mo naman.
Oh, sabi mo natakot ako sa cross mo.
Ah, yung tanong
Oh,
Oh, sabi mo
mo, pantay natapos eh.
wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
natakot ako sa cross mo. Ito tanong, pag hawakan ko yan, hindi yan nakatakot ng diablo. Yes or no?
Pag hinawakan mo yan, matatakot yung ama mong diablo.
Yes or no? Yes or no? Ah, hindi sumasagot ng yes or
Yes! Yes!
Hindi, hindi, hindi,
Yes!
no.
hindi, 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 hindi.
Yes!
Nag-yes, tumahimik ka eh.
Huh? Yes!
Maingay ka eh, maingay ka eh.
Ah, sabi mo yes.
Yes! Yes!
Huwag kang maingay.
Katunayan, 8.44 ng 1, dyan sa
Oh, sige, paliwanag.
Sabi
kasinungalingan mo, yung ama mong diablo natatakot dito.
Wait lang. Ingay mo eh.
Kung maaari, ikaw hindi ka matatakot kasi anak ka ng diablo eh. Pero yung ama mong diablo, ayon sa 8.44 ng 1, at pagsisinungaling mo ngayon, yun ang matatakot, yun ang mapapasok. Pumunta ka sa Lila, pumunta ka kay Father Darwin, tignan mo ni ine-exorcist kung saan napapasok.
Daming, daming pusis doon ngayon, nakita ko.
Oh, ne oh, next question.
sabi mo natakot ako sa cross mo.
Oh, next. Oh, eh, huwag, huwag kang lila, huwag kang lalapit.
Paghawakan ko yan. Oh.
Oh.
Di, ah, hindi, hawakan ko yan kasi takot.
Huwag kang lalapit, huwag kang lalapit, huwag kang
Ah!
Oh, tanong.
lalapit.
So, ngayon, sunod tanong.
Tanong, tanong.
Saan saan mababasa na yung cross ay pangtakot ng Diablo kasi pangalan ni Jesu Cristo ito?
Nangungomentaryo ka, di ka naman nagtatanong eh.
Saan mababasa?
Doon na mismo, mga kababayan.
Saan mababasa?
Oh, huwag ka sasapaw.
Wait lang, sasa,
Saan?
Huwag ka sasapaw.
Saan?
Huwag ka sasapaw.
sasagot nga eh. Sa- Sasagot nga,
Saan versikulo nga
Tingnan mo naman.
tumahimik ka.
Huwag ka muna sumapaw.
Tumahimik ka, kabado ka eh.
Ah.
Kabado ka eh, tumahimik ka.
Kabado ka eh.
Anong kabado?
Tumahimik ka.
Kabado ka eh.
Hayaan mo sumagot, hayaan mo sumagot.
Nasa, eto mga kababayan, ano?
O, sige, sagot, sagot.
Ngayon, kung gusto niya ng letra por letra, hindi ko naman isusuko yung pananampalataya ko na natutunan ko sa mga apostol na nasa 3.6 ng ikalawang Korinto. Dahil ang pangangasiwa ng mga apostol, 3.6 ng ikalawang Korinto, hindi sa titik. Therefore, hindi letra por letra. Dahil kung letra por letra ang batayan, pahanap ko sa iyo yung salitang butlay. Pag wala, ibig sabihin, hindi ka pala totoo.
Ang tanong
Nakap op!
Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Oh!
Hindi. Konting tiis.
Nakapaloob sa 2.15 ng ikalawang Tesalonika kasama sa tradisyon na ang mga demonyo natatakot sa krus. Katunayan, isa na yung ama mo doon.
Oh, next question, next
Ah,
8.44 ng 1.
question.
sabi mo natatakot.
Hirap-hirapan mo!
Wait lang, wait lang, wait lang, tumahimik ka.
Hirap-hirapan mo.
Next question. Wait lang, tumahimik.
Hirap-hirapan mo.
Next question.
Okay, next question.
Ay, nako.
Sabi mo, yung sign of the cross ay pagtakot ng diablo.
Oh, objection, moderator!
Makinig ka!
Wait lang, wait lang, wait
Ah, makinig ka!
Objection!
lang, wait lang. May objection.
Objection! Oh, iniba niya na.
Ano, ano objection?
Ginawa niya ng sign of the cross. Kanina, yung literal lang na cross na pinagpakuan ni Kristo sa 6.14 of Galatians.
Ah, wala. Ah, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Tingnan mo, natataranta na, moderator.
Ano, ano, pina- wait, wait lang ah. Ano, ano, Bro Jared, ano pinag-usapan niyo?
Ang pinag-uusapan namin, yung cross.
Sign of the cross ba? O yung literal na cross?
Yung literal na cross. Oh, 6.14 of Galatians.
Literal na cross. So, out of topic ang sign of the cross. Sige, next question.
Okay, next question.
Nataranta na eh. Wala nang matanong eh.
Next question. Huwag kang magsabi ng nataranta. Bakit ako pupunta dito pag nataranta ako?
Next question.
Oh, anong gagawin mo?
Sige na, next question na.
Ah!
Next question
Oh, di ako natatakot sa'yo.
Next question.
na.
Ah, next question.
Next question, Butlay.
Next question na.
Butlog.
Ah, sunod tanong. Meron ka bang mababasa katulad ng Filipos chapter 2 verse 10 na ang pagtakot ng diablo ay pangalan ni Jesus at cross din ng pagtakot ng diablo?
Ando na mismo.
Yes or no?
Yes, meron. Doon na mismo sa Filipos.
Saan?
Oh, matatakot ang demonyo sa pangalan ni Kristo.
Okay, Filipos saan? Filipos, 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 Filipos.
Nasaan ba si Kristo? 6.14 of Galatians, nasa krus. Kaya, yung talatang binasa mo, yun mismo ang sumampal sa'yo. Kaya, sorry, Butlay, talo ka na.
Ah, Talo,
Next
Next
bigay ka,
question.
question.
Next question.
nagbigay ka ng Pilipos tapos walang chapter.
Oh, binasa mo nga.
Tel diretso, sa
Ah, ka talaga.
Biruin mo, mga kapatid, mga
Ah!
Oh.
kababayan, hindi niya alam yung talatang binasa niya sa akin pa nagtatanong.
Ah, saan? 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 Saan?
Abay, grade 1 pala ito.
Saan?
Oh, next question.
Saan? Saan sa Pilipos? Wag bubo, brother, wag bubo.
Yung binasa mo nga kanina. Yung binasa mo kanina.
Saan sa Pilipos?
Anong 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 talata yun?
Yung binasa niya kanina sa Filipos chapter, yung yuyukod sa pangalan ni Kristo.
Chapter, ah, ano, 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 ano?
Dos size.
Ah, hindi mo nga nga alam.
Binasa mo kanina, tapos di mo pala alam.
Saan nga?
Sa Filipos nga kanina, yung binasa niya.
Yung sabi mo, Pilipos.
Yung
Ah, sige, sige.
Dos.
binasa niya kanina.
A- ako magbasa.
Ah, saan ini?
An saan, saan?
Two six to nine.
Yung binasa, ayaw
To ten.
Sabi mo, Pilipos?
ah, ayaw niya na pa, ayaw niya na basahin.
Ako ako magbasa. Ako ang magbasa. Saan? Saan?
Ayaw niya na
Saan?
Pilipos.
basahin sapagkat talo na siya.
Saan, saan? Sige.
Pilipos.
Yung binasa mo kanina.
Filipos, ano yun?
Dos, dos, dos,
Yung
Ano yun?
dos.
binasa mo kanina.
Dos des, dos des.
Oh, yung binasa mo kanina.
Dos Diyos ng Filipos.
Walang cross doon.
Tinang,
Oh, na, saglit lang.
Bubo ka talaga.
tinang, tinang ko ha?
Saglit lang, saglit lang.
Tinang ko kung ang, ta- kung ang tanong ba ni Butlay.
Walang cross doon.
Oh, ayan ha, basahin
Ang tanong, wait
Ah!
natin ha.
lang, wait lang. Wait lang. Tingnan ko muna kung ang tanong ba nasa tema. Tingnan ko lang.
Wala makilabot doon doon.
Eh, hindi nang mamuli.
Kala ko pa naman, Butlay, ang hirap mong kalaban.
Ako ang ingay mo eh.
Par
Mumoderate ako.
Ah, na lang eh.
malalakas pa yung pastor sa Biñan kaysa dito eh.
Dos Gs. Sabi ko sa Filipos dos Gs.
Grade 1 pa, grade 1, grade 1 yan.
Upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod
Grade. Mm.
Oh.
ng nangasa langit at ng
Amen.
Ah.
nangasa ibabaw ng lupa at ng nangasa ilalim ng lupa. Out of the
Ah, saan ang cross?
Ano?
topic to. Ang, ang, ang topic dito, cross, literal na cross.
Saan ang cross? Di pangtakot ang diablo nga ang eh,
Tama bro, na, nasa diwa niyan, tanong, sa,
Eh,
pinatindigan ko eh.
nasan ba si Kristo at saan ba nakapako si Kristo?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Sa cross. Eh di kasama na yun.
Wait lang, tamay mo muna, tamay muna. Ang topic niya kasi literal na cross.
Talaga itong si Butlay, ano?
Sino sinong affirmative?
Ewan ko bro, ito, ito, ito na lang siguro.
Mamaya na, mamaya na.
No, cross-examine.
Para naman basihan.
Ano lang, ano lang, bro Bro Jando,
Mamaya na.
Oh, para basihan.
cross-examination diretso nila na.
Huwag kang sumigaw. Huwag kang sumigaw para hindi ka mapagaw.
Mabagal niya daw, hindi ko mabanat.
Huwag kang sumigaw.
Oh, Butlay, ano na?
No need nang sumigaw eh.
Ano, other question, other question, other question.
Sino, sino mo tanong?
Yeah, oh, ah, tag 10 minutes cross-examination.
Ay, na to.
Yan yung maganda.
Sige. Other question.
Ang dali.
Alay na punta nga topic eh.
Wait lang, wait lang ah. Mag ano tayo? Ano talaga topic? Ano talaga topic?
Ayun, sa cross, yung sa cross, bro.
Cross to cross.
Yung cross, ano yung cross?
Pantakot daw sa demonyo.
Patutunayan mo na ang, ang literal na cross, pantakot sa demonyo.
Oh, ayon sa tradisyon at ayon sa
Wala nang ibang question si Butlay eh.
Ano, sige, sige.
Wala, paulit-ulit na lang yung tanong niya, binabasa niya yung Filipos, nagse-self-interpretation.
Oh. Sige, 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 sige. Ang, ang tema, ang tema,
Walang komentaryo, di naman ako nagsusulat. Di mo, tanga
Mahirap ah,
wait lang.
talaga.
Wait lang muna, wait lang muna.
mahirap pa tayo sa kalisa dito.
Wait lang muna. Ang tema, patutunayan, wait lang ah.
Pwede ka pang tumakbo mamaya, Brad.
Anong tumakbo?
Sinasabi ko sa iyo, pwede ka pang tumakbo.
Pumunta nga akong layo ko, tapos tumakbo ako.
Oo.
Eh, mas, mas malayo yan.
Ako nga nag...
Galing pang Luzon yan eh.
Pwede ka pang tumakbo, Butlay. Ayokong mapahiya ka mamaya.
Ito na dyan eh.
Galing pang Luzon yan. Mas malayo yan.
Pamisaya rami kay mahirapan tayo sa kalisa.
Oh. Ah,
Sinasabi ko sa iyo,
Ilag na ni sound system.
Di na intindihan ng Bisaya to.
Butlay, pwede, pwede ka pang tumakbo.
Ano ka ba?
Wala, makita sa Bisaya kay
Ano ra ni?
Di, di ba sabi mo sa akin sa chat, pwede pa akong tumakbo?
Mao gani area sa Dekon.
Babalik ko sa iyo, pwede ka pang tumakbo, Butlay.
Ay, di, tiwasan ni nato, tiwasan ni nato.
Ayoko mapahiya ka sa publiko.
Ah, la- may himo og laing topic kay
Oh, sige, sige, sige. Ang, ang, ang,
Pami...
So mas mabuti Butlay. ah. Other question Butlay regarding sa
oh, sige. Ang,
Other question.
cross wala na.
oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Wala na.
I, ibang topic daw, ibang
Ari na butas.
Naubusan si Butlay ng questions mga
topic. Ano topic, ano topic?
Bihira yung tanong,
kapatid.
Anong topic?
tanong ng Teletubbies eh.
Anong topic bro?
Okay yung cross, diyan tayo tapusin natin yan, resolve natin yan.
Sige, sige, sige.
Tapos na si Butlay magtanong. Oh, ikaw naman yung magtanong sa
Next question na.
Hindi, hindi, hindi.
kanya.
Ano ang next topic?
Oy, ikaw na si si, si Borzarid na magtanong sa kayo.
Ah, sige, sige, sige.
Ah, sige, Jared.
Ah, sige, ah, patungkol sa cross.
Ngayon, tanong.
Sige, sige.
Patungkol sa cross.
Tanong, sa 1.18 ng unang Korinto, hmm?
Oh, ano?
Sino yung mga umaayaw sa krus? Ikaw o si Kristo?
Wala ako doon. Bakit mo itanong na ako meron ako doon?
Objection, moderator.
Ah!
Objection, moderator.
Huwag mo pala sa question yun. Ako
Ah,
Objection, moderator. Hindi policy question yun, ano? Hindi ko naman sinabing nandun siya.
ah,
eh. Ang tinat...
Hindi, yung tanong mo, ah!
Sa, oh, huwag ka sasapaw. Huwag ka sasapaw.
ah, bro, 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 bro. Yung tanong mo ay isang uri ng fallacy yun.
Natataranta na. Ah, sige, sige.
Okay.
Ah, sige.
Ayusin mo yung tanong yung nasa talata para hindi fallacy. Anong sinasabi ng talata yung tanong mo sa kanya?
Sige, sunod na tanong. Tingnan mo.
Go.
Basahin natin, ano?
Unang Korinto 1.18.
1, 18. Uno, 18.
Ah, ang tawag kasi doon is loaded question fallacy yon kaya hindi pwede yon.
Ah.
Oh, ito, magandang laban to, Butlay versus
18, ayan.
Bro Jared.
Jared.
Sapagkat ang salita ng krus ay kamangmangan sa kanila na nangapapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan sa Diyos sa atin na nangaliligtas.
hmm. Naliligtas.
Tanong, kung ang krus ay kapangyarihan ng Diyos, matatakot ba demonyo dyan o hindi?
Tanong.
Sagot.
Wala namang mababasa
Ah!
Sagot!
matatakot ang demonyo eh.
Sagot! Categorical!
Oo, hindi.
Ah, sagot.
Categorical!
Oo, hindi.
Wait lang.
Sagot.
Objection!
Oo, hindi.
Ang tanong ko sa'yo, categorical.
Sagot.
Wait lang.
Categorical!
Wait lang.
No!
Ulit. Categorical tanong. Ulit, ulit.
Ulit ang tanong.
Ano, ano, ano tanong?
Ah, ulit ulit tanong.
Ano tanong?
Sapagkat ang salita ng krus ay
Ah.
Di mo nagbalik ni Plaza ba?
kamangmangan sa kanila, katulad mo, ano? Na kapangyarihan ng Diyos sa atin.
Huwag kang magsabi ng kamangmangan. Ako eh. Ikaw may buwang-buwang, Jared.
Tanong, kung ayon sa 1.18 ng unang Korinto, ang krus ay kapangyarihan ng Diyos.
Oh, kasabot ra ba na?
Pag sinabing kapangyarihan ng Diyos, matatakot ba demonyo doon?
Oh.
Yes or no?
Oh.
Walang sinabi.
Hindi!
Ah!
Sagot!
No,
Categorical!
Yes or no?
no, no.
No. Ah!
Ah, sa- sige,
Ah!
No.
sige, sige. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Baka, ano?
Ang tanong mo, sa kapangyarihan ng Diyos, matatakot ba ang demonyo? Sagot niya, no. Bakit no?
No, bakit kasi ang ang nilagay ng pagtakot ng Diablo ay pangalan ni Jesu Cristo, di mo alam.
Kasi mahina yung Diyos mo. Mahina Diyos mo eh.
Oh,
Kaya nga.
Okay, ngayon.
sige, ne, next question.
Ngayon, kung mabasa ko sa Biblia na yung Kristo mismo ay kapangyarihan ng Diyos na sinasabi mo hindi matatakot ang demonyo doon, tatanggapin mo wala ka na sa sarili.
Ah. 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 Bro, sa topic natin. Na, bakit ka pumunta
Hindi, hindi,
Tatanggapin mo wala ka na sa sarili.
sa pangalan ni Jesu Cristo?
tapos na. Next
Next
Ah!
topic na to.
topic na to.
Next topic na to.
Ano, next topic na di ay, next topic na po di ay, ah, next
Oh, babasahin ko mga kababayan ha. Mag-aral ka pa, Toto.
Ah, ano ba naman
topic na po di ay.
Oh, ayan ha.
to?
Ay, sa, next Ah, sige.
Basahin natin sa unang Korinto 1.24 kasi sabi niya, hindi matatakot ang mga demonyo sa kapangyarihan ng Diyos.
Ah. Ah, ano, 24. Unang Korinto 1:24.
Oo.
Hmm.
Matatakot lang daw kay Kristo. Ngayon, kung mabasa ko na yung kapangyarihan ng Diyos ay si Kristo na sinasabi mo hindi matatakot ang demonyo, tatanggapin mo, talo ka na butlay.
Bakit ako matalo?
Ah!
Bakit ako matalo? Nga, oh, wala nga dito sa binasa mo eh.
oh, basahin natin ha. Oh, basahin natin sa unang Korinto.
Nako naman, loko-loko tagal Tagalog.
Unang Korinto,
Oh, huwag ka personal. 1.24. Tingnan mo ha.
mga mga kaibigan,
Ah,
Ah, kaya,
pikon,
24.
ngunit sa kanila, mga
pikon na si Butlay.
Kuna si Butlay.
tinawag, <laughs> maging mga Hudyo Grego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos.
Ano, anong paki mo? Anong paki mo?
Oh, ngayon, ang, ang tanong, ang tanong, ang tanong kung si Kristo, kung si Kristo
Anong paki mo? Hindi, sangayon naman ako sa verse eh.
Ah.
kapangyarihan ng
Ay, di.
Ah.
Diyos, anong tanong mo?
Ikaw
Ah,
O tanong, sabi
mag-question,
ito, ito, ano ito?
mo kanina,
Bro Jared.
Ah.
hindi natatakot ang mga demonyo sa kapangyarihan ng Diyos dahil sabi mo no. Sabi mo kay Kristo. Tanong, sino yung kapangyarihan ng Diyos?
Si Kristo yan eh, hindi yan cross.
Ayun, salamat, umamin.
Oh,
Ah,
Salamat.
ayan.
Umamin.
napakabubo mo
Hindi,
Salamat,
talaga.
umamin, umamin,
umamin, umamin,
Napakabubo
umamin,
umamin.
talaga.
umamin.
Napakabubo talaga.
Umamin. Next, next question.
Nagtagalog na
Umamin na eh.
Sunod na tanong.
Ano tanong?
Umamin.
Ano tanong?
Sunod na tanong. Sa Galatia
Dinapit ni Butlay dito na ang demonyo dito kay Kristo.
Galatia
6.40. Ayan.
640.
Iba pala Kristo mo, ano? Kakampi ng demonyo.
Kaya ba niya question?
Ayan, nakalagay.
Ano kay oh.
But God forbid I should glory save on the cross.
Di ba lain?
Ay sa amo ko.
Ayaw.
Tanong, kung ang krus ay simbolo ng kaligtasan, ang demonyo ba takot ba sa
Ah?
Balik na tayo diri mga langga.
kaligtasan o hindi?
Ah?
Walang sinasabi takot.
Objection,
Balik na ta diri mga langga.
Hindi, sagot.
moderator.
Ah,
Sumagot ka!
Categorical.
no,
Takot o hindi?
No?
no.
Ah!
Bakit?
Hindi, hindi, hindi.
Bakit?
Wait lang,
No.
Balik na ta diri mga langga.
wait lang.
Payagay lang ta.
Categorical, takot o hindi?
Walay awayay.
Ano sagot?
Hindi nga, hindi.
Kana kana.
Hindi takot, hindi
Okay.
Oh,
Ibig sabihin,
takot.
dili kayo.
no.
Bakit?
Sa
Hindi takot.
Bakit? Kasi walang nakalagay dyan na pagtakot eh.
kuha sa
Gawa-gawa mo lang, imbento mo lang yan eh.
Debate.
Ako namang
Okay.
Okay.
Tagalog
So, para
Ngayon.
ka. Bubo ka talaga.
Oh, sino mo member?
So, oh, so, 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 oh, wag ka ma-personal.
Okay. Susunod na tanong.
Pikon!
Hindi, sabi niya
Mga domine, mga domine.
Pikon! Wag ka ma Kamangmangan, hindi
mangmang kanina. Yung mangmang, yung mangmang,
Okay,
ma-personal yan.
kuwang-kuwang nas
okay, yan.
Pag, hindi.
Bisaya.
Ah, ma, ma.
Ay, wait lang, wait lang, wala.
Oo, sa man ay, tadlungan sa
Pag may personal, kung sinabi mangmang ka, yun ang
Ti- Balik ta tigbakay tas plaza.
Salamat sa Diyos, pabalik na
personal.
Sinabi niya mangmang ako
gyud ang
Wala, sabi niya, kamangmangan yan.
kanina eh. Ah! Alam, sabi, sinabi niya kanina
Okay, ano yung sagot niya kanina, kapatid na Jandor?
Yun, parang
mangmang ako.
Ah, pakiulit, pakiulit.
ito ba?
Ba, wag, wag nga
Hoy,
Kung hindi, hindi, hindi.
personal.
pakiulit ng sagot mo, pakiulit.
Ah, ang sagot ko, hindi pangtakot. Kasi po, walang mababasa eh.
Okay, okay. Wala daw pantakot.
Uh, next question.
Ano? Ibig sabihin, yung kaligtasan, hindi daw pantakot. Hmm?
Hindi.
Hindi daw kaligtasan yung pantakot at yung simbolo ng kaligtasan, yung krus.
Yes, hindi. Yes. Yes. Yes.
Meaning, yung karunungan ng Diyos. Ngayon, kung hindi natatakot sa kaligtasan ng demonyo at yun ang simbolo ng krus, naka, nakapangyarihan ng Diyos, nasa 1.24 ng unang Korinto si Kristo, tinatanggap mo ba yung Kristo mo hindi kinatatakutan ng demonyo? Yes or no?
Yes.
Mali yung tanong mo.
No, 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 categorical.
Mali mo yung tanong mo. Pakinggan mo.
Wait,
Pakinggan muna.
Nako, butlay! Ang tanga mo!
wait lang, wait lang. Wait lang,
Butlay!
Oh, tanawa, tanawa.
categorical ang tanong.
Na personal, tanawa.
Tinatanggap mo ba daw? Kasi, wait lang ah.
Tanawa. Hindi ay lagi pa personal pa di ko mo baos.
Wait, wait lang, wait lang, wait lang ah, wait lang ah.
Ako kay relax mo kayo di ay ay lang ah, kay di man ni away ato agod.
Wait lang ah, wait lang ah. Ang, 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 ang topic kasi kanina, si
Huwag
Mao
Kristo ang kapang...
magkomentaryo, Brutlay, sa question.
mao mao bitang di ko ma-personal ko na.
Wait lang, Butlay.
Just answer the question, Brutlay.
Ang sabi kasi kanina kasi, Jared, takot ba ang demonyo sa kapangyarihan niyo?
Ah.
Sabi mo, hindi. So, ang tanong, ang follow-up question niya, yung Kristo mo ba, hindi kinatatakutan ng demonyo? Yes or no?
Okay, sagot. Yung Kristo ko ay tam- talagang naka No
Yes or no muna, yes or
Yes or no?
nga, ah, yes.
Yes, oh yes. Nag-yes siya, nag-yes.
Sige, salamat.
Pakinggan mo muna, pakinggan.
Nag-yes.
Salamat.
Oh.
Okay, so...
Kasi po, sa Filipos chapter 2 verse 10, yun talagang pagtakot ng Diablo.
Ah. Mm.
Mm.
Luluhod pa nga.
Oh.
Ah,
Oh.
Kayo lang naman di lumuluhod kay Kristo. Takot kayo.
sino? Sino?
Okay, okay.
Bakit mo alam?
ha? Nakita ko dun eh. Gumalaw ko sa born again.
Ah, nakita mo.
Oh.
Nakita saan mo ebidensya mo?
Ano sa born again?
Ah, bubutin ko nito mo.
Oh.
Ikaw, ikaw ang bot-bot, tanga.
Oh, eh, eh, oh, wait lang, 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 wait lang.
Asa, asa man de, asa man de, asa man yung picture de, asa yung picture?
For clarification lang, dahil nagbin, nagbin, dahil, dahil nagbintang si Jared eh.
Ade, ay, mangutan na sa ko, asa, asa yung picture?
For clarification lang, sa simbahan niyo, Butlay, lumuluhod ba kayo doon? Yes or no?
Oh, oh, kana.
Ah,
Yan, yan, yan.
Wala, wala ka namang kasama dito.
Kayo. Hindi, si- kaya nga tinatanong.
Oh, hindi, hindi, hindi.
Hindi, Nagbintang siya.
Ala.
Pag nag-worship ba kayo, lumuluhod ba kayo?
Nagbintang siya, di ba sabi mo? Di ba, wait, wait lang ha. Di ba sabi mo nagbintang siya?
Oh.
O, kaya gusto kong mabigyan ng linaw. Kung totoo ba ang bintang niya o bintang lang talaga yon.
Ah.
Ang tanong niyo ngayon, totoo ba sinabi ni, ni, ni Jared na sa inyong simba di kayo lumuluhod?
Ah.
Lumuhod kami kay Kristo, pero hindi sa
Ah, lumuluhod daw, lumuluhod.
Ah.
cross, hindi sa cross.
Hindi, hindi, sa, sa simbahan niyo, lumuluhod kayo, hindi.
No, sa... Yes, kay Kristo.
In what way? In what way? In what way?
Ah.
In what way? In what way?
Sa may mo.
Lumuluhod ba? Lumuluhod
In what way?
Yes, kay Kristo nga.
talaga sila.
Sa simbahan nga, sa simbahan kay Kristo.
Oh, saan, saan si Kristo? Saan si Kristo? Saan si Kristo niluran niyo?
Wa- Wala pong, wala pong lumuhod sa amin.
Or your TV Or sa harapan ng pastor.
Hindi, hindi, hindi. Oh, ano, hindi. Yung act ba, yung act na lumuluhod ba, talagang lumuluhod.
Lumuluhod kayo sa harapan ng pastor.
Ginagawa niyo hindi.
Maluhod ba? Luhod gani niluhod kami.
Awad.
Ah, niluhod, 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 niluhod.
Ah, unsa na Sarche?
Bintang nga, bintang.
Ila, pareho na Sarche karon gamiton sa system ko.
Bintang nga.
Ila ba? Cool. Uh, gamiton na sa system diri bi.
Lumuluhod sila, bintang.
Ay, may yaha ka ng migapon. Sige ra gud. Para may madugo ko di ba?
Kung kay Kristo nangingilabot ang mga demonyo, hmm? At si Kristo ang karunungan ng Diyos at kapangyarihan ng Diyos, at sa binasa natin sa 1.18 ng unang Korinto, baka hindi mo pa alam, Butlay ah, na ang krus, hmm, ang kapangyarihan ng Diyos.
Alam ko yan. Unang Korinto 1.18.
Tinatanggap mo ba ang krus at si Kristo ay magkaisa? Sapagkat ang krus ay kapangyarihan ng Diyos at si Kristo ay kapangyarihan ng Diyos ayon sa 1.24 ng unang Korinto. Tanong!
Hindi.
Sinong matalino sa inyo ni Pablo?
Ah, di, ah, na, di ha.
Ikaw o si Pablo?
Ay kami dalawang Pablo.
Ah!
Ah! Bakit ka tumawa?
Matalino si Butlay.
Bakit ka tumawa? Bakit ka tumawa? Ah, bakit ka
Ah,
Matalino ka, matalino ka.
tumawa?
Matalino.
wala lang, natatawa ko eh.
Oh, sagot niya, follow up question.
Ah!
Ano follow up question mo?
O, sunod na tanong. Ngayong matalino kayo ni Pablo, sabi mo kanina ang krus, hindi kinatatakutan ano, ng demonyo. Samantalang sa 1.18 ng unang Korinto, ang krus ang kapangyarihan ng Diyos.
Bright din si Butlay eh.
At ang kapangyarihan ng Diyos ay si Kristo.
Ah.
Tanong ulit kanina na hindi mo nasagot. Natatakot ba ang demonyo kay Kristo na siyang kapangyarihan ng Diyos na kaisa ng krus? Yes or no?
No.
La.
No, bakit?
No, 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 no. Bakit, bakit no? Bakit no?
Umaamin, no?
Bakit no?
Bakit?
Oh.
Kasi yung si Kristo talaga yung pagtakot ng Diablo.
Oh. Oh. Yeah.
Kaya lumuhod nga yung Diablo. Saan ba sa yung cross may lumuhod ng Diablo? Saan? Saan?
Ba't naman luluhod yung Diablo dun sa krus?
Ah, wala na kasi hindi nakasagot.
Pambihira ka naman, no?
Hindi nakasagot.
Hindi, hindi, mali.
Ano hindi nakasagot? Ikaw tinatanong ko.
Yung, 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 yung tanong niya kasi, si Kristo na kapangyarihan ng Diyos, kinatatakutan ba ng
Natataranta ka na eh.
Mamaya na bro kay
Diablo?
Atras ka na?
Sagot mo, no?
La. Ah, di lain na po natapik bro para dagan.
Ah, sige, sige. Batabi, batabi. Anong tabi, anong tabi?
Ganun na po.